Magandang araw, Kabola. Sa video nito, pag-uusapan po natin, Kabola, is um, bigating rumor patungkol po sa mga pwedeng maging imports, Kabola, sa paparating po na Commissioner's Cup. Kumapit kayo sa mga pangalan po na ito, Kabola. Then pag-uusapan din natin isa pang mabigat pa po na rumor, Kabola. So may di pa nakasubscribe, pakipindot naman po yung subscription button. Unahin muna natin comments sa mga fans. Kailan na Ginebra, big man? Hindi guard, mali, mock draft mo. They need trade for pick na mas mababa. Kailangan nila makuha si Q M D ng U P. That's it, <laughs> sabi na Kabola. So itong mga fans talaga po ng Ginebra, Kabola, eh, makikita mo na talagang sanay na sila, no, sa mga galawang farm team, yung mga ganyang klaseng advantages po na meron sila, Kabola, na nakakalungkot lang, di ba? Kasi pati sila, Kabola, talagang dalang-dala na. Na kumbaga hindi kakayanin mag-champion ng Ginebra, Kabola, kung hindi nila ginagawa yung mga ganong klase po ng trade. Then sabi ni N B A P B A update, may P B A pa pala, yung dami-daming emoji. Which is of course, uh, in a way, nakaka-insulto, Kabola, no? I'm, I know nyo naman, I'm a critic in a way of the P B A. Pero ito nakaka-insulto. And ang pinaka nakaka-insulto dito, ang <laughs> pangalan po ng profile niya, N B A P B A update. Tapos magtatanong siya, may P B A pa pala. Di ba? Anong klaseng kalokohan yun, di ba, Kabola? So sa N B A P B A update, ikaw lang mismo nakakasagot niyan actually, di ba? So paano yan? Eh, ano yan? Kinokontra mo yung sarili mo, ganun ba yun? Ronald Berbusidad, salamat po sa support. Shoutout sa'yo. John uh, Say Jerry, sana makuha ng N L E X K Q para mapunta sa T N T. <laughs> Sabi niya, isa pa to, di ba? Pati mga T N T fans, sanay na rin sa mga galawang farm team, Kabola. Same lang din po ng comment natin kay Ginebra fan kanina, Kabola, na eh, nakakalungkot, di ba? Nakakalungkot po yung ganito. Marjoniva, Malinid, Rain or Shine, Big Center, Pantapat Fajardo. Possible, Kabola, na sentro pa rin yung kukunin po ni Rain or Shine, ita-target nila. Pero big man naman po yung pangalawang kinuha natin, Kabola, din sa mock draft na yan for them. Now dito tayo sa medyo controversial na na-post po ni Snow Badua. Sabi na kasi dito, Ginebra coach team denies reported hamstring injury of Justin. No, just his normal cramping. Pero sa mga nakapanood ng Game four, medyo obvious, di ba, Kabola? Kung napanood nyo po yung Game four, makikita mo talaga na yung galawan po ni Justin, medyo may issue, Kabola, sa may paa niya. So dun pa lang makikita mo na na mukhang may katotohanan na may hamstring issue siya. Now, alam naman natin actually, pati mga fans siguro ng Ginebra, marami na nakapansin dyan, na si Coach Tim Cone, isa nga yung klase ng coach, Kabola, na pag mga playoffs na talaga, eh babaran na yung mga top players niya. And isa nga sa mga napansin din, Kabola, na style niya is ito nga yung pami-, kumbaga, kung willing naman yung player maglaro, Kabola, talagang na may injury na pwedeng ilaro, Kabola, eh hindi rin siya magdadalawang isip, Kabola, na ilaro. At yun yata yung nangyayari dito kay Brownlee. Malamang naman ito, consensual ito. Kumbaga, both of them agree that he will play. Both of them agree that Coach Tim Cone will still treat him like wala siyang injury, Kabola. Yun siguro yan, Kabola. Pero of course, uh, ang problema dyan ngayon is yung future po ni Justin Brownlee. Although of course, may katandaan na siya. So ito nga po yung na-post ni Sir Carlo Pamintuan.
Uh, been hearing the names of two ex-N B A players as possible import in Commissioner's Cup. So yung isa daw, Toronto, Memphis, uh, Lakers, Portland, Brooklyn, Utah, Minnesota, Cleveland. Tapos yung isa, uh, Denver, Brooklyn, Houston. So Kabola, na-decipher yan ng mga fans. The first one, Kabola, is no other than A-, A- Davis, Kabola. So a legit N B A veteran. Yes, hindi masyadong nagmarka yung pangalan niya siguro at medyo yung pangalan niya kasi is common. <laughs> So baka hindi masyadong nagmarka po sa inyo, Kabola. Pero siya nga yung nakawalo na teams, Kabola. And this guy is an uh, traditional big man. Yun po yung laruan niya. Pero mas importante kasi tinitingnan dito yung international league na mga numero niya. And medyo hindi na siya nabibigyan ng minuto yung sa isang huling liga na mga nilaruan niya, Kabola. At yun yung medyo madidismasaya ka, Kabola. Although of course, rebounding po yung talaga madadala niya dito. And then of course, rim protection. Yung isa naman, malamang ito mas familiar kayo, Kenneth Faried, Kabola, di ba? He basically started his career as a star, di ba? In the N B A, Manimal, Kabola, an energy guy, Kabola. Unfortunately, as the game modernized, Kabola, hindi niya nahanap yung team o yung role na consistent siya. Nagkaroon siya ng mga injuries din. Yun, bigla na siyang nawala sa N B A. Now, nag-isang international league player pala siya, Kabola. Inikot naman yung buong mundo. And nakita natin na yung laruan niya, ganun pa din, no? Energy guy pa rin po siya. Defensive phenom, Kabola. Pero offensively, hindi mo talaga siya maasahan. Assist man yan, or even scoring. So, ang maasahan mo talaga sa kanya, even international league, is his rebounding and defensive tenacity, Kabola. So, both of them, of course, N B A um, legit players, Kabola, may katandaan na. So, sino yung mga teams po na posibleng kumuha sa kanila? Of course, ang realistic dyan is San Miguel Beermen. Wala pang nababalita talaga na napirmahan na nila because of course, may mahal siguro yung bayad dito. Although, I do not think naman na ka-level nila si Rondae. Kasi si Rondae, Kabola, eh, monster talaga yung mga numero niya in international leagues. Itong dalawang to, hindi naman monster. So I think yung bayad dito hindi ka-level ng bayad kay Rondae Hollis Jefferson, Kabola. So with that, I think uh, yung ibang teams pwede rin na sila yung may target dito. So two big names na abangan natin. And next, alam naman natin yan, sanay yan na kumuha ng mga ex-N B A. So I think isa sila sa mga pwedeng teams na kumuha dito. Meralco Bolts, we are waiting for them, of course. Uh, pwedeng isa sa kanila, Kabola, yung makuha nila. Kabola, sa palagay mo, excited ka ba sa mga players na to? Comment lang po sa baba.